Hello guys, good morning. Pagkakaron guys, ni ami karon sa Tawsion. Kawan sa ko ang igagaw, guys. Mianhi mi aning dapita kay magpaila sab mi sa among mga igagaw aning dapita, guys, kay long time no see. Wa pud mi magkita-kita, guys, mo nang ni ami aning dapita karon. Pero wa mi katuod sa mga bay ani, guys, duna mi gihuwat nga duha ka tawo ani. May magtudlo namo kung asa namo makita ning among mga igagaw aning dapita, guys. Mao na nga gihulat namo og pila ka minuto. Taod-taod na pud mi ani, wa man gihapon. Mao tong nahukman ako, guys, nga kini akong iagaw akong ibili ning dapita kamay may among sabot. Ako na'y mangita sa duha ka tawo nga iyahang giingon nako. Mao nang nisod nako didto sa unsa ning dapita ani, mao ning naa na nako kit-in ning mga tawhana ani, guys. Layo man day gikan pa sa highway, pero kay do naman ko'y tuyo nila, mao nang ako jud nangita nila ani. Layo-layo po gibaklay, guys. Gahanghang in town ko anig pangita aning baya, pero kalis Ginoo, guys, nakit-an ra jud. Nakit-an ra naho ang duha ka tawo. Og nakig-istorya po ko ani sa iyang bana, guys, aron ako masayod kung unsa na ning dapita.
Ang kuan ang iyahang kanang nay nga ani identity.
Ngano man?
Imbis dako nakaron Gamay, pero sa parte sa mga namudyo kay una mao ni sa una nga
Nagamay na. Manong natulo ka bahin man ang Tawsion? Kristo gamay, aw sa Tawsion gamay dako.
Tawsion dako, Tawsion gamay.
Oh.
Kay pila pa kabalay sa una, kuan kanang naita Madyo hindi na kaabot siguro pulo pa kabalay ang Tawsion gamay. Mo nagiingon nga Tawsion gamay, pero ini sa una daghan kayo mga balay ini sa una. Mo gyud ni nga nahimo gyud kini siya nga maoy nagamang dako nga Tawsion dako. Na ni adto adto Kristo tong tumoy na adto kanang kuan na kana siya sa lantang na na siya kanang ang sunod ana lantang na. Kristo, giingon na po Kristo na ila pong gibutangan na po nila og kuan patron po nila.
Lain-lain na pod.
Santo Cristo po nilang patron.
Oh, wa ko.
Kini Santa Cruz, kadto po Santa Cruz yapon.
Wa ko kataak pa ning dapita, pero ako lang may ni kuan sa kong igagaw ba kay Kanang layo, wa pa kasuhito ako ra manubay-subay adto kay magbaklay.
Magunsa man pud kamo ni kuan.
Maling?
Ni gaw malin.
Ay, mami tani mo bay? Mo ni bay ninyo?
Jang bana.
Hala. Barkada kasi akong anak di wa jud ko kay ba.
Ah,
Kay barkadang Berto yung anak. Si CD. Oh, gahapon po di oh, isang adlaw si CD dito. Domingo ba to? Oh. Uy, kaila din ako yang mother.
Uy, na silang malin. Kaila kain malin. Parente di kami nga.
Gam.
Gam.
Ay, oh, anak karon. Yung basta ito na naman ang aba.
Asay ko ana to? Asay ka lang na ay maguwang na to?
Magsikita siya siguro.
Ah, kita-kita maguwang naman di ay siguro kag usang tuig na ho kay 65 man pud ko.
Nakalipas ako nimo ba.
Gaan mi inis una. Kay magkuwag humay.
Una, kanunay. Kanunay ko ato atong kandol kanung pero una gamay pa ko.
Di amo kay babaw man amo ah.
Ilang ores mga mayabas ana. Una gamay pa.
Pag-ilayla mo kay parente mo.
Di nakakuha na ko, nakakuha na kung ikaw si Malen eh.
Maling.
Ah, Maling.
Maliyaga.
Isang bana pud ko si Butoy.
Butoy?
Ang parente anak ni ng Kalaw.
Parente na mo
Ah.
Gumikan aning mga bajiha, guys. Ah, natultulan na jud namo ang bay sa among mga igagaw aning dapita, guys. Kay dili pa pud tungod nila di gyud mi katuod ani. Pero nakatawa lang jud ko kay kaila na midaan wa day ko kahibaw og mga igagaw ra day nako ang amo ang gikahimamat sa nang labing panahon. Karon pa po mi nagkita, guys, nga nasubay-subay na nga mga igagaw ra jud di ay mi. Daghan din mig igagaw ani mga tawsion, guys, kasagaran mga igam. Ug dinhi, guys, nalibot-libot namo, guys, ang among mga parente ani. Ako sunod-sunod lamang ko ani, guys, kamo ko'y kalibutan gud sa among mga igagaw ani kay Mindanao lagi ko gapuyo. Mo nang uban-uban lang po ko nila ani, guys. Oh, pasensya na mo, guys, ug mara po'y lingaw nako karong hapuna. Ako mingon bye-bye.